Malou Tiquia insisting na dapat alam ni Castro kung nasaan si Orly Guteza kahit walang ebidensya o predicate is peak kabobohan. Malinaw na ang goal ay gumawa ng eksena for viral clout at hindi pa doon nagtatapos ang kabobohan. She even claimed na sinungaling ang INC spokesperson sa interview niya kay Korina Sanchez.
So nagpaalam siya sa pamunuan ng iglesia na sasabihin niya lahat yon.
Alam na, oo. Kasi nag-negotiate. Bibigyan ka ba namin ng panahon magsalita? Saan ka ilalagay sa programa? Kaya makikita mo, after nung nagsalita, hindi na nila tinuloy yung third day.
Pero kapatid na Edwin, siguro ito ay isang katanungan na hindi lang kami, iba ang nagtatanong, mas maraming nagtatanong at mas gustong malaman nila ang kasagutan. Anong masasabi po ninyo doon sa mga sinabi ni Senador Imee Marcos noong siya na ang nagsalita?
Oh, napakaganda pong katanungan. Ano po? At palagay ko kinakailangan i-address ko po yung kasagutan niya sa mga nanonood sa atin. Opo. Pinag-usapan naman po ni Senadora at ng organizers ng rally na hanggang sa ikalawang araw, yun pa rin naman po ang ipananawagan ng rally. Justice, accountability, transparency, at peace. Labas sa pinag-usapan ang sinabi ni Senadora. Labas sa pinag-usapan ang sinabi ni Senadora.
Ni Kristo ang nabigla. Nabigla doon sa sinabi niya dahil hindi naman yun ang paksa ng kanyang tatalakayin dapat. Kundi ang
Tinigil tuloy.